Nagkatotoo ba ang mga hula ni Nostradamus tungkol sa twenty twenty-five? Isa siyang kilalang manghuhula at astrologo na marami ng hula ang naging kontrobersyal at nakakatakot. Mula sa kanyang aklat na Les Prophéties, naglalaman ito ng mga tula na tinatawag na quatrains, kung saan isinulat niya ang mga pangitain ng hinaharap. Ang ilan sa mga hula niya ay naging totoo, kaya't marami ang naniniwala sa kanya at ang kanyang mga tagasunod ay patuloy na naghahanap ng mga patunay sa kaniyang mga propesiya. Kabilang sa mga hula na tinutukoy ng mga eksperto ay ang mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan tulad ng pag-akyat ni Adolf Hitler, ang pagdating ng COVID nineteen at mga insidente tulad ng pag-atake sa Pearl Harbor at ang pambobomba sa Hiroshima at Nagasaki. Pwede nga bang mangyari ang mga nakakatakot na hula ni Nostradamus sa darating na twenty twenty-five? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga pinakamahalagang hula ni Nostradamus para sa twenty twenty-five ay ang tungkol sa pag-usbong ng bansang China. Ayon sa kaniyang quatrain, sinabi niyang, "From the east, a great dragon will rise, flying across the sky." Marami ang naniniwala na ito ay tumutukoy sa patuloy na pag-angat ng China bilang isang makapangyarihang bansa, lalo na sa larangan ng ekonomiya at politika. Sa mga nagdaang taon, kitang-kita ang pagtaas ng impluwensya ng China sa buong mundo, kaya't posibleng maging mas dominante ito sa mga susunod na taon. Sa twenty twenty-five, inaasahan ng ilan na magpapatuloy ang pagpapalakas ng China at magiging mas aktibo sila sa mga pandaigdigang issue. Ngunit paano kaya makaapekto ito sa mga relasyon ng iba't ibang bansa? Isa pa sa mga hula ni Nostradamus ay ang tungkol sa mga natural na kalamidad at pagbabago ng klima. Sinabi niya sa isang quatrain, "The earth will shake in the new city," na tinutukoy ng marami bilang isang palatandaan ng mga sakuna na dulot ng pagbabago ng kalikasan. Ayon sa interpretasyon ng mga eksperto, ang pahayag na ito ay tumutukoy sa mga lindol, bagyo at iba pang malalakas na kalamidad na maaaring maganap sa twenty twenty-five. Malaki ang epekto ng mga kalamidad na ito sa kalikasan at sa buhay ng mga tao, lalo na sa mga bansa na madalas tamaan ng matinding mga sakuna. Pati na rin ang mga pagbabago sa klima na nagdudulot ng matinding init, tagtuyot at matinding pag-ulan. Ang mga hula ni Nostradamus ay tila nagpapakita ng mas malupit na hinaharap sa kalikasan sa mga susunod na taon. Pagdating sa teknolohiya, isa rin sa mga inaasahang mangyayari ay ang mabilis na pag-usbong ng artipisyal na intelihensya o A I.
Ayon kay Nostradamus, ang teknolohiyang makikinabang sa mga tao at magpapabilis ng kanilang mga gawain ay mula sa kaniyang mga hula. Sa panahon ngayon, kitang-kita na ang mabilis na pag-usbong ng A I at kung paano ito nakakatulong sa iba't ibang sektor, mula sa paggawa ng trabaho sa mga pabrika hanggang sa mga serbisyo sa industriya. Ang A I ay malaki ang magiging papel sa mga pagbabago sa mundo at pati na rin sa mga aspeto ng buhay ng tao. Ano kaya ang magiging epekto nito sa mga manggagawa at sa mga paraan ng paggawa? Isang hula ni Nostradamus na hindi rin mawawala ay ang tungkol sa pagbabalik ng monarkiya. Ayon sa isa niyang quatrain, sinabi niyang, "A king will be restored who will rule for long." Marami ang nagsasabi na ito ay tumutukoy sa isang bagong leader na muling maghahatid ng sistema ng monarkiya sa ilang bansa. Maaring ito ay isang bagong uri ng pamumuno na magpapalakas sa isang bansa o magbabalik ng makapangyarihang hari sa takbo ng kanilang politika. Muli, maraming mga spekulasyon kung anong mga bansa o leader ang tinutukoy ni Nostradamus. Isa pa sa mga pinakakontrobersyal na bahagi ng kanyang mga propesiya ay ang tungkol sa pagbagsak ng isang makapangyarihang bansa. Ayon sa isang quatrain ni Nostradamus, the great empire will fall into ruin. Marami ang nagsasabi na ito ay maaring tumukoy sa isang superpower na bansa tulad ng Estados Unidos na maaring makaranas ng pagbagsak sa mga darating na taon. Ang isang malaking bansa, ayon sa ilan, ay magdaranas ng matinding kalamidad o krisis na magdudulot ng pagbagsak ng kanilang imperyo. Hindi lamang tungkol sa mga bansa, ngunit pati na rin ang tungkol sa pagbabago sa pandaigdigang politika ang hula ni Nostradamus. May isa pa siyang quatrain na nagsasabing, "A new order will rise, the old ones shall vanish like smoke." Ang ibig sabihin nito ay maaaring maganap ang isang global political shift kung saan ang mga malalaking bansa at mga umiiral na rehimen ay magbabago. Maaari itong magpahiwatig ng isang bagong sistema ng pamamahala na lilitaw, kaya't may posibilidad na magbukas ang mundo sa mga bagong uri ng liderato at gobyerno sa hinaharap. Kung mangyari man ito sa twenty twenty-five, ano kaya ang magiging epekto ng isang global political shift sa mga kasalukuyang bansa at kanilang mga mamamayan? Isa pa sa mga malupit na hula ni Nostradamus ay ang tungkol sa paglalakbay sa kalawakan. Ayon sa isang quatrain, sinabi niyang, "Men will reach the stars, and beyond the reach, they will find new worlds." Pinapakita nito ang patuloy na pagsulong ng teknolohiya sa space exploration, kung saan inihula ni Nostradamus na ang sangkatauhan ay magtutuloy-tuloy sa paggalugad ng kalawakan at pagtuklas ng mga bagong planeta.
Ang mga teknolohiya para sa space exploration ay mabilis na umuunlad at marami ang naniniwala na maaaring magsimula na ang mga misyon patungong Mars o iba pang bahagi ng kalawakan sa mga susunod na taon. Ang tanong, magtatagumpay kaya ang mga misyon na ito at makakapunta ba tayo sa mga bagong mundo sa twenty twenty-five? Gayun din, tinukoy ni Nostradamus ang paglobo ng populasyon at ang mga krisis na dulot nito. Ayon sa kanyang quatrain, "The earth will grow under the weight of its inhabitants and hunger will spread far and wide." Nangangahulugan ito na ang mabilis na pagdami ng populasyon ay magdudulot ng kakulangan sa mga likas na yaman tulad ng pagkain at tubig. Ayon sa mga eksperto, ang patuloy na paglago ng populasyon ay magiging sanhi ng malawakang pagkagutom at paghihirap sa buong mundo. Sa twenty twenty-five, maaari nating maranasan ang mga hamon na ito. Kung gayon, paano natin haharapin ang mga problemang ito at makakayanan pa kaya ng mundo ang patuloy na paglobo ng populasyon? Kasunod ng mga ito, may mga hula rin si Nostradamus tungkol sa posibleng krisis sa ekonomiya. Sinabi niya, "The markets will fall and the great towers will collapse." Ipinapakita ng hula niyang ito ang posibilidad ng isang malaking krisis sa ekonomiya kung saan magaganap ang pagbagsak ng mga pamilihan at mga sistema ng pananalapi. Sa kasalukuyan, marami ng tanda ng hindi matatag na ekonomiya sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kaya naman, posibleng maganap ang isang malawakang pagbagsak ng ekonomiya sa twenty twenty-five at kung mangyari ito, ano ang magiging epekto nito sa ating mga kabuhayan at mga negosyo? Isa pa sa mga hula ni Nostradamus ay ang pagpapahiwatig ng isang malaking pagbabago sa pandaigdigang sistema ng ekonomiya. Ayon sa kanyang quatrain, "A new currency will rise, born of fire and metal, and the old ways will crumble." Marami ang nagsasabi na maaaring ito ay tumukoy sa patuloy na pag-usbong ng mga cryptocurrency o mga digital na pera na maaaring magdomina sa ekonomiya sa mga darating na taon tulad ng twenty twenty-five. Kung ang mga digital na pera ang magiging pangunahing sistema ng kalakalan, paano kaya nito maaapektuhan ang mga tradisyonal na sistema ng pera at mga bansa? Sa mga susunod na taon, maaari nating asahan ang isang pagbabago sa kung paano tayo magbabayad at mag-i-invest ng ating yaman. Ang hula ni Nostradamus ay maaaring isang babala o tanda na dapat tayo maghanda para sa mga bagong anyo ng pera na papasok sa ating ekonomiya.
Hindi lahat ng hula ni Nostradamus ay tungkol sa panganib at kaguluhan. Mayroon ding mga quatrain na nagpapakita ng mga makabagong pagbabago sa medisina. Ayon sa isa sa kanyang mga tula, "In the age of iron and silicon, a new healing method will emerge." Ipinapahiwatig nito ang posibleng pag-usbong ng mga bagong teknolohiya sa medisina tulad ng bioengineering, gene therapy, or advanced artificial intelligence sa larangan ng kalusugan. Sa mga darating na taon, tulad ng twenty twenty-five, maaaring magkaroon ng mga makabagong solusyon sa mga sakit at kondisyon na hindi pa kayang gamutin ng kasalukuyang medisina. Maaaring magbukas ito ng mas maraming oportunidad para sa pagpapabuti ng kalusugan ng sangkatauhan, kaya't makikita natin kung paano ang mga bagong medikal na teknolohiya ay makakatulong sa pagpapahaba ng buhay at pagpapabuti ng kalidad ng ating kalusugan. Ngunit may isang hula ni Nostradamus na nagbigay ng takot sa marami. Ayon sa isang quatrain, "The Great War will start in France and all of Europe will be attacked. It will be long and terrifying for everyone. Then in the end, peace will be restored, but only a few will enjoy it." Ang hula tungkol sa posibleng pag-aapoy ng isang World War Three ay isang nakakatakot na pagninilay. Ayon kay Nostradamus, ang digmaang ito ay maaaring magsimula sa France at magtutuloy-tuloy ang mga bansa sa Europa. Kung ang digmaang ito ay mangyari sa twenty twenty-five, ano kaya ang magiging epekto nito sa mga bansa sa Europa at sa buong mundo? Ang kasalukuyang digmaan sa Ukraine, kasama na ang tensyon sa pagitan ng Russia at mga bansa sa kanlurang bahagi ng Europa, ay maaaring magbigay ng batayan sa posibilidad na mangyari ang isang malawakang digmaan. Hindi rin natin dapat kalimutan ang presensya ng mga nuclear weapons sa rehiyon at ang patuloy na pagpapalawak ng NATO na maaaring magdulot ng paglala ng sitwasyon. Ang mga hula ni Nostradamus, bagamat misteryoso at madalas mahirap unawain, ay patuloy na nagbibigay ng babala at dahilan upang maghanda para sa mga darating na taon. Ang mga ito ay nagsisilbing paalala na hindi natin alam kung ano ang hinaharap, kaya't dapat tayong maging handa sa mga pagbabago sa ekonomiya, kalusugan at politika. Ang tanong ay, mangyayari kaya ang mga hula na ito sa twenty twenty-five? O ito ba ay isang simpleng pagkakataon na tinutukoy ni Nostradamus sa kanyang mga tula? Ano ang masasabi mo sa mga hula ni Nostradamus tungkol sa twenty twenty-five? Meron ka bang sariling opinyon o prediksyon para sa hinaharap? I-comment na ito sa ibaba at ibahagi ang iyong saloobin. Huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe para sa mga susunod na update.